I-share ko lang po sa inyo mga boss ang comment sa ating channel. Tinatanong niya kung ano raw ang ibig sabihin ng A and B. Kasi doon daw sa kanyang amplifier ay walang nakasulat na A and B. Ang ibig po sabihin ng A and B, left and right. Ito po. Halimbawa, apat ang speaker na nakakonect sa amplifier. Pag inilagay mo sa E, dalawa lang ang gagana. Doon lang sa left. Kapag dito naman sa B, right. Yan po ang ibig sabihin ng A and B, left and right. Para gumana yung left and right, ilagay mo dito sa A and B dito. Yan. Bale, gumagana ang apat na speaker, left and right. Yan po ang ibig sabihin ng A and B. Kapag E, dalawa lang. Kapag B naman, dalawa lang rin. Kaya ilalagay mo para gumana yung apat na speaker, ilagay mo sa A and B. Yan. Dito naman sa Sakura na 733, walang nakalagay na A and B. Ibig sabihin yan, kapag nakakonect ang apat na speaker, lahat yon gumagana kasi wala siyang separate na left and right. Yan. Kapag inilagay mo sa E, ito lang yung gagana, yung left. Tapos ito, yan lang ang magkakaroon ng sounds na left. Kapag ilagay mo naman sa right, ito lang naman din na dalawa. Itong R, right. Yan. Yan po ibig sabihin ng A and B, left and right. Kapag dito lang nakalagay yung jack, isa lang na inilagay mo sa red, right. Pagdating naman dito, dito lang din na magkakaroon ng sound sa right. Kaya dapat dalawang jack na ilalagay mo, left and right. Dito naman sa Sakura, ganun rin, kahit walang nakalagay na A and B, kapag isa lang ang jack ang nakalagay, dito lang sa R, sa right, ito lang din ang magkakaroon ng sounds. Ayan. Ito. Kaya mayroon pong left and right. Ayan. Ito yung left, andun naman yung right. Kaya dalawang jack ang ilalagay natin para gumana ang output na apat na speaker.